Hello 18s! Welcome back again to my channel, SB19. Ito na naman, walang tigil, walang kupas ang pagiging headline at featured sa isang online newspaper sa buong Asia especially. Ito nga ang TIMID, isa sa mga pinaka-famous, pinakasikat na online newspaper sa buong mundo na i-featured ang SB19 at sinabi doon na ang the most viral video nila at video song ay ang Gento at sumisikat din ang kantang Gento at ang dance song na Gento Dance Challenge sa buong mundo. At noong 2018 ay pinakilala sila, yun ang sabi sa isang article sa TIMID na sikat na famous online newspaper sa buong mundo. Ayan po, basahin po natin ang ilang featured at headline ng SB19 sa naturang sikat at famous at mamahaling online newspaper sa buong Southeast Asia at buong Asia. Maraming salamat!
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.